Ito yung mga ginagawa ng babae kapag nagseselos sila. Kaya sa mga babae dyan, comment down below kung nakaka-relate kayo. And sa mga boys naman dyan, makinig kayo. Number 1, silent treatment. Ibig sabihin, hindi ka muna niya kakausapin. Alam mo, sasabihan kita ha. Ang mga babae ay mabilis talagang madala sa emosyon. Kaya paminsan-minsan nakakapagsalita sila ng masakit. Pero hindi naman nila mini-mean yun at yun ang iniiwasan nila. Kaya hindi ka muna niya kinakausap. Pero sa huli, kakausapin ka pa rin naman yan. Wait lang, alam mo ba na kilala ng phone mo yung taong gustong-gusto ka? Siya yung pang-apat na taong lalabas kapag pinindot mo yung arrow sa ibaba, tapos slide mo sa pinakadulo, tapos click more. Kung umabot ka ng ganito kalayo sa video ko, gusto ko malaman kung gaano kalayo yung naabot nito. I-comment mo naman sa comment section kung taga saan ka. Ito, number 2, kapag ginawa talaga to ng babae, nagseselos talaga yan ng malala. Kapag sinabihan ka niya na layuan yung specific na babae. Kilala ng mga girls yung kapwa nilang babae at instinct na yan nila, alam nila kung paano gumalaw ang isang babae. In short, ayaw ka niyang mapunta sa iba. By the way guys, ako nga pala si Vendetta at alam mo ba na kapag palagi kang nanonood sa mga video ko ay pwede madagdagan yung kaalaman mo, kaya make sure na i-follow mo ko. And finally, ito yung panghuli. Kapag tinanong mo yung isang babae kung nagseselos ba siya, matik yan, tatanggi yan. Pero ang totoo, nagseselos talaga siya. Kaya ang pinaka-best na gawin mo, bigyan mo siya ng assurance, at syempre, lambingin mo. Ang mga babae kasi, kunwari ayaw magpalambing, magsusungit-sungit, pero nagpapakipot lang yan.